Boses ba ang puhunan nyo sa trabaho? Parang si Angela. Abay, dapat lang na alagaan yan dahil prone daw ang voice professionals na magkaroon ng sakit sa vocal cord. Para bigyan ng mukhang balita, Mobile Journal, Yeddha Pascual.
<clears throat> Madalas ka bang mapaos? Kung ikaw ay acidic, mahilig sa kape, at boses ang puhunan sa trabaho, nako, baka iba na yan. Ayon kasi sa eksperto, kapag madalas napapaos ang isang tao, malamang ay may problema na sa lalamunan. Pwedeng may vocal nodule o di kaya yung mas malalang vocal polyps.
Yung nodule lang, may tendency liliit-liit siya, lalaki, liliit, lalaki, depende dun sa use ng boses. Kunyari, nag-voice rest siya. And when we say voice rest, no talking yun. Ah. Voice rest means no talking. Pag nag-voice rest siya, maaaring mag-improve kung nodule. Pero pagka polyp talaga, hindi na lumiliit yun eh. No, it just gets bigger.
Si Jackie, isang financial advisor, inakala niyang normal lang na siya ay napapaos dahil sa uri ng kanyang trabaho. Yun pala, siya ay may vocal polyps na.
Sabihin natin in a day, I would do six meetings, mga sabihin natin 6 hours, ganyan. Tapos, sunod-sunod na siya ng pagkapaos. And then, pagdating ng September, that was a week long na wala talaga akong boses. So, super tagal na wala akong boses. And so, medyo naging alarming na siya for me kasi that was not the first time na nawalan ako ng boses in that year.
Kapag hindi inaksyonan ang sakit na ito, pwedeng habang buhay nang mapaos. Kaya si Jackie sumailalim sa surgery para matanggal ang kanyang vocal polyps. Ayon sa isang ear, nose and throat doctor, prone na magkaroon ng vocal nodule at vocal polyps ang mga voice professional tulad ni Jackie, mga teacher, mga call center agents, mga singer, mga talkative o madaldal na tao, at yung mga coffee is life.
Coffee can trigger talaga hyperacidity and acid reflux. Pag nag-acid reflux na, sus, pwede rin umakyat yan hanggang sa vocal cord. It also burns the vocal cords. It can make yung nodules and yung polyp worse.
Kaya sa mga voice professionals, take note sa paalala ni Doc.
Hindi naman yan basta tumutubo ng ano eh, no, ng walang trigger. So talking, yung voice abuse, acid reflux, lahat yan is caused by something we do to ourselves. Pero essentially, spicy food, coffee, alcohol, skipping meals. Malaking bagay yan. People tend to, now, lalo nang nauso yung mga ano na intermittent fasting, ang daming nagre-acid reflux.
Lahat ng bagay may limitasyon, maski pa ang ating boses. Kaya mga paps, huwag sagarin, magpahinga rin. Mobile Journal Yeddha Pascual po, hatid ang mukha ng balita.
Gusto mo bang lagi kang updated sa mga balita? Aba, ay simple lang. Mag-subscribe ka na dito sa One PH. I-click mo lang ang subscribe button at notification bell para hindi ka nahuhuli sa mga balitang dapat mong malaman.